Mga idol at kabayan, breaking news! China nagalit dahil ang gagawing target practice ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea ay ang dating oil tanker na made in China. Palulubugin ng pwersa ng Pilipinas at Amerika ang Chinese-made vessel gamit ang mga missiles at bomba nito. Amerika muling binomba ang mga kalaban sa Iraq matapos maglunsad ng mga rocket ang mga proxy ng Iran sa isang U S military base sa Syria. Gumanti ang puwersa ng mga Amerikano. Kita ang pinsalang natamo ng mga kalaban matapos maglunsad ang mga fighter jets ng Amerika ng mga bomba at missiles. Good news mga kabayan, five hundred million U S dollar o katumbas ng twenty-eight point five billion peso foreign military financing o tulong militar para sa Pilipinas aprobado na ng Kongreso at Senado ng Amerika. Ang mga bagong military hardware na made in U S ang bibilhin ng Pilipinas upang mapalakas ang depensa ng ating bansa. Israel inatake ang Hezbollah. Ipinakita ng Israel ang kanilang galing pagdating sa depensa. Attack drone ang baba na pero nadetect at winasak pa rin ito ng Iron Dome ng Israel Air Force. Israel agad na rumesba, commander ng Hezbollah Air Defense Unit itinumba ng Israel Air Force. Mga barkong pandigma ng Pilipinas, Amerika, Australia at France nasa Palawan na. Iran-backed militia inatake ang U S base. Naglunsad ng limang rocket ang mga proxy ng Iran mula sa Iraq patungo sa isang U S military base sa Northeast Syria noong linggo. Wala namang nasugatan sa panig ng mga sundalo ng Amerika. Amerika, hindi pinalampas ang ginawa ng mga kalaban. Mga fighter jets ng U S forces agad na lumipad at nagsagawa ng airstrike upang wasakin ang ground-based launcher na ginamit ng mga kalaban. Depensa ng Amerika ang kanilang ginawa ay isang self-defense strike lamang. Nako sa mga proxy ng Iran, huwag nyo nang hintayin na muli kayong bombahin ng Amerika dahil kapag nangyari ulit yon, siguradong mas matindi at mas malakas. Hezbollah naglunsad ng attack drone sa northern part ng Israel. Kita sa isang aktwal na video kung gaano kagaling, kalakas at ka-high-tech ng Iron Dome. Kahit na napakababa ng paglipad ng mga attack drone ng kalaban, kaya pa rin itong madetect at wasakin.
كمان واحد كمان واحد.
Matapos ang pag-atake ng Hezbollah, Israel isa-isang pinapanagot ang mga miyembro ng proxy ng Iran na patuloy na umaatake sa Israel. Sa isang video na inilabas mismo ng Israel Defense Force, kita ang ginawang paglunsad ng isang Hermes four fifty, isang armadong drone ng Israel Air Force upang in-neutralize ang commander ng Hezbollah Air Defense Unit sa Lebanon.
Akala niyo mga kabayan tapos na? Meron pa. Naglunsad din ng F sixteen multi-role fighter ang Israel Air Force upang wasakin ang apatnapung Hezbollah target. Kabilang sa mga tinamaan ang mga pasilidad ng imbakan ng mga armas, mga launcher ng drone, rocket at artillery sa South Lebanon. Ganito kaimportante sa isang bansa ang pagkakaroon ng tunay na fighter jets dahil kaya mo maglunsad ng opensiba upang hindi na makapag-atake pa o makapinsala pa ang isang kalaban. Inilabas na rin ng ibang open source ang kanilang nakuhang mga larawan sa satellite na tinamaan ng Israel missile ang isang sistema ng S three hundred Air Defense System. Ito ay patunay na hindi na-detect na malayan o nadepensahan ng Iran ang kanilang kalupaan. China nagalit sa Pilipinas matapos malaman nito na ang barkong palulubugin sa gagawing maritime strike sa West Philippine Sea ay ang barkong made in China. Sa ikawalo ng Mayo, ang dating B R P Lake Caliraya ay gagawing target practice ng Pilipinas at Amerika sa karagatan ng Ilocos Norte sa West Philippine Sea. Ayon sa Chinese state media ang Global Times na ang gagawing paglunsad ng mga missiles ng Armed Forces of the Philippines at United States Armed Forces sa isang dating Chinese-made oil tanker ay isang malinaw na provokasyon. Nanindigan naman ang Philippine Navy na ang pagpili sa nasabing barko para sa nasabing sinking exercise ay nagkataon lamang.
China is making an issue, sir, out of the selection ng uh, B R P Caliraya sa para sa maritime strike. They're making an issue out of it, sir. What's your reaction on to? Kasi considering na made in China daw yung B R P Caliraya, tapos bakit daw bakit daw yung pa yung napili? May,
It's just coincidental. It's not complicated, it's coincidental. We have to check. If ever it is, it's no, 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 no pun intended, no meaning to that. It's just coincidental, if ever it is.
and so, sir, China should not make an issue out of it.
No issue with that.
There's no issue with that. Uh, the vessel has been used in the Philippines for a long, long time. Uh, so any attachment, uh, if ever there is any, uh, doesn't uh, matter at all.
Super good news mga kabayan, ang bilis, inaprubahan na ng Senado ng Amerika ang pondong ninety-five point three billion U S dollar na tulong militar para sa Ukraine, Israel, Taiwan at Indo-Pacific allies kabilang na ang Pilipinas. Sa panukalang batas na ito, para lang sa mga hindi pa nakakaalam, ngayong twenty twenty-four, makakatanggap ang Pilipinas ng five hundred million S dollar o katumbas ng twenty-eight point five billion peso sa palitang limampu't pitong peso bawat isang dolyar. Malaki ang posibilidad na mas marami pang tulong militar na matatanggap ang Pilipinas sa Amerika at isa na dito ang F sixteen multi-role fighter, mga ground-based missile system, barko at marami pang iba. Ang tulong militar na ito ay para mapalakas ang kakayahan ng Pilipinas na depensahan ang bansa at masiguro ang seguridad at kaligtasan ng mga Pilipino. Balitang balikatan tayo mga kabayan, nasa Palawan na ang mga barko ng Philippine Navy, ang B R P Ramon Alcaraz P S sixteen at B R P Davao del Sur L D six zero two bilang kabahagi ng twenty twenty-four Balikatan Exercise kasama ang Amerika at French Navy. Chinese Coast Guard, Chinese Maritime Militia at iba pang hindi otorisadong mga barko hindi pwedeng lumapit sa pagsasanay militar ng Pilipinas at Amerika. Haharangin ito at itataboy sila ng Philippine Coast Guard. Philippine Coast Guard sila ang magsisecure o tagabantay sa gagawing Balikatan exercise lalo na sa gawing West Philippine Sea.
Hindi kami lahat magpa-participate dun sa uh, maritime exercise. But uh, pinaplantsa pa kung ano yung mga particular areas na kung saan kami papasok. But uh, mainly, the Philippine Coast Guard will provide security, perimeter security for the exercise para kung may mga lalapit at mayroong mga magtatangkang uh, unauthorized vessels na lumapit, uh, will be the one who will be acting as security.
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.
Laban Pinas.